Presidente ng bansang Amerika nagsalita na tungkol sa malalang persecution o pagpapahirap sa mga Kristiyano doon sa Nigeria. Lulusubin na nga ba ng mga Amerikanong sundalo ang bansang ito para ipaglaban o sagipin ang mga Kristiyanong pinapahirapan doon? Hello, what's up mga sangkay? This is me. I'm back for another vlog today. Huwag niyo pong kalimutan na isubscribe yung ating YouTube channel, i-click ang bell at i-click niyo po yung all. Sa mga nanonood po sa Facebook, syempre, i-follow niyo po yung ating Facebook page. Pag-uusapan nga po natin ngayon mga sangkay ang malalang sitwasyon ng mga kapwa nating mananampalataya doon sa Nigeria. Mga Kristiyanong kaawa-awang pinapahirapan po doon na tila baga hindi po pinapansin ng mainstream media, maging ang United Nations, na pag-iiwanan ang mga umiiyak na mga Kristiyano sa Nigeria. Subalit mga sangkay, isa pong nakakagulat na aksyon ngayon ang gagawin ng presidente ng bansang Amerika na si Donald Trump. Bigla po kasi itong nagpasabog patungkol po sa mga ginagawang persecution o pagpapahirap sa mga Kristiyano doon sa Nigeria at may matindi pong babala. Kalat na kalat nga po mga sangkay sa social media ang maraming mga video, mga larawan, mga balita, mga sangkay na hindi mula sa mainstream media, international, ang mga pagpapahirap sa mga Kristiyano doon sa Nigeria. Kung titingnan po ang kanilang kalagayan, mga sangkay, pwede po natin ito maikumpara sa naging sitwasyon ng early church noong mga unang panahon. Ang mga unang naging Kristiyano noon na kung saan pinahirapan ng mga hari, ng mga emperor at ng mga makakapangyarihan na tao noong unang panahon mga sangkay. Ang persecution na talaga nga namang napakatindi, nakakakilabot, nakakatakot kung iisipin. Pero maraming mga Kristiyano ang ipinagpapatuloy pa rin ang kanilang paglilingkod sa ating Panginoong Diyos sa kabila ng katakot-takot na sitwasyon. Ayon kasi sa information na lumalabas, mayroon pong tinatawag na Islamist Extremist Group na umaatake mga sangkay sa mga Kristiyano doon. At hindi lamang po isa o dalawa ang pinapatumba. Napakaraming tao mga sangkay ang sabay-sabay na pinapatumba ng mga grupong ito. Ganyan po kalala mga sangkay ang kanilang ginagawa sa mga Kristiyano. Ito po yung grupo na ayaw talaga nila o kumukontra sila sa Kristiyano. Para sa kanila mga sangkay, kasalanan yan. Ang kabilang grupo ng mga Muslim o relihiyon ng Islam na extremists, sila yung grupong nagpapatumba ng maraming mga Kristiyano sa iba't ibang panig ng ating mundo. At itong Nigeria mga sangkay, matagal na po nilang pinamumugaran at ganito po ang kanilang ginagawa sa Maraming Kristiyano doon. Nakaraang taon lamang mga sangkay, habang nagse-celebrate ang mga Kristiyano ng Christmas Day, may pinatumba na forty-seven katao itong mga grupong ito. Isipin nyo yan mga sangkay, nagse-celebrate sila ng Kapaskuhan sa araw na yon. Subalit iba po ang kanilang dinatnan, isang nakakaiyak na pangyayari sa kanilang buhay. So ganito po pinapahirapan mga sangkay itong maraming mga Kristiyano doon. At hindi lamang po talaga forty-seven, sapagkat isang lugar pa lamang po yun mga sangkay. At that time, may iba pang mga lugar na sinugod ng grupong ito at pinatumba ang mga Kristiyano. Noong Kapaskuhan taong two thousand twenty-four, mayroon di umanong six thousand eight hundred na mga tao na na-displace dahil nga po sa mga pag-atake sa mismong araw ng selebrasyon ng Christmas. At ang mga opisyal doon po sa Nigeria, hindi po nila mapigil ang ganitong klaseng gawain ng mga grupong ito. Padami ng padami ang mga nabibiktima, mga sangkay, ng mga taong ito at ang kanila pong pinupuntirya lamang ay ang mga Kristiyano. Marami po ang nagtataka kasi hindi po ito ibinabalita mga sangkay sa maraming mga balitaan sa international. Hindi gaanong lumalabas mga sangkay sa kanilang mga pahayagan. Ang tanging nagbabalita lamang sa ganitong klaseng kalalang kalagayan nila ay yung mga influencers sa social media na concern na concern na po sa nangyayari doon. Katulad ng ginagawa po natin ngayon mga sangkay. Wala pong kumikilos mula po sa international para po tulungan ang mga Kristiyano doon. Kaya't laking gulat mga sangkay ng lahat nung magsalita nga po ang presidenteng makapangyarihan ng bansang Amerika na may matinding impluwensya ngayon sa buong mundo. Nakaraan lamang kasi mga sangkay, bigla pong lumitaw ang balita na ayon po sa report, si Donald Trump ay nagbanta na ng isang potensyal o isang posibleng military action laban po sa Nigeria dahil nga raw po sa ginagawa ng mga extremist na ito sa mga Kristiyano doon na pagpapahirap. Hindi na rin po talaga kasi katanggap-tanggap ito. Kaya naman, marami po ang natuwa sa sinabi ni Donald Trump. Ayon sa balita mga sangkay, si U S President Donald Trump ay nag-utos na sa Pentagon na gumawa ng isang matinding plano para sa isang potential military action doon sa Nigeria dahil po sa kanyang alegasyon na ang gobyerno nila doon ay wala pong ginagawa sa massive persecution na ginagawa sa mga Kristiyano doon. Nagbanta din po ang presidente ng bansang Amerika na ayon sa kanya, will immediately stop all aid and assistance to Nigeria.
Ihinto daw po ang lahat ng mga tulong na ipinapadala sa Nigeria ng bansang Amerika. Tama rin po kasi mga sangkay ang sinasabi ni Donald Trump sapagkat ang Nigeria ay wala pong ginagawa para po tulungan ang maraming mga Kristiyano doon. Dahil para po sa inyong kaalaman mga sangkay, hindi lamang po isandaan, limang daan ang pinapatumba. Kung titingnan po ang report mga sangkay, lagpas pa po ng fifty thousand na mga tao ang ipinatumba na doon sa bansa na sakop ng West Africa. So ganun ka-concern ngayon ang presidente ng U S sa mga Kristiyano sa Nigeria. Kung kaya talagang tutulong daw po sila mga sangkay at ang kanyang banta kung hindi gagawa ng aksyon ang Nigeria para tulungan ang mga Kristiyano doon, sila na po ang gagawa ng matinding aksyon o hakbang para po tulungan ang maraming mga Kristiyano. Subalit, mga sangkay, ito po ay hakbang militar. Sa madaling sabi, magpapadala po ng napakaraming mga sundalo ang Amerika patungong Nigeria para sagipin ang mga Kristiyano na inaatake ng mga ito. Ayon kay Trump, mga sangkay, hindi daw po kaya na tingnan na lamang ng bansang Amerika na ang bansa ng Nigeria na may mga Kristiyano ay pinapahirapan ng grupong ito, mga sangkay. At hindi lamang po sa Nigeria, kundi sa iba pang mga bansa ngayon na nakakaranas po ng pagpapahirap dahil po sa kanilang paglilingkod sa ating Panginoong Hesus. Ayon kay Trump, we stand ready, willing, and able to save our great Christian population around the world. Napakagandang mensahe para po sa mga Kristiyano sa buong mundo ito mula sa isang presidente ng bansang Amerika. Talagang pro-Christian itong si Donald Trump na bagamat mga sangkay paminsan-minsan ipinag-iisipan na po pwede daw pong siya ang antikristo dahil sa kanyang ginagawa. Pero hindi rin po natin maitatanggi ngayon mga sangkay na kinakailangan ng tulong ng bansang Nigeria o tulong ng mga Kristiyano doon mula po kay Donald Trump. Ano na ang susunod na hakbang ngayon? Abangan natin kung papaano po gagawin ni Donald Trump ang pagsagip sa mga Kristiyano na pinapahirapan sa Nigeria. Ano po ang inyong opinion sa ating napag-usapan ngayon? Comment down below. Huwag niyo pong kalilimutan na isubscribe yung ating YouTube channel.